Awan ninyo guys oh. So tanaw agikan diha alas 4 sa kadlaw oh. na puno na daw na, na abot na daw tubig dito oh. sa maya kasyatan nang aurot na naanto na dito sa Tumoy. Oh, ta wipe out yung tawon sila oh. Kaning mga balaya. Sus, wait ah. ninyo. Sus, duong ninyo. Grabe ka sa baha oy sus oh naabot pa dito ang baha oh sus nangahurot ang balay oh katong balay dito sa tumuyo oh. tanaw oh makita ninyo sa mga viewers na to oh hantot pa na dito sa tumuy oh nahurot na wipe out oh sus kagrabe so Hopefully, kung sa hangin, pero ang baha mo ini kunis kunis sa ilang mga panimalay oh nang liki na to wag eh tabunan yun tanan hopefully oh, nga wala ratay na nga kuwan ani sus ha, dari oh, talisay niya pa doon ni ah uh, Cebu City South Medical Center niya LTO right ah grabe eh. Alas 4 pa daw sa kadlawon ang tubig na na daw diri dapita kanang kanang nga, ha. Kanang nay akasya da. Munang nahurot yun sila og ka uh, nabanlas yun ba. Nay linog. linog ang yawan ni da kay buyo buyo ang bridge na ami diri sa bridge. So tara So hopefully nga wala ra tayong sila eh. ay wala ray na nga unsa naka-evacuate raunta kay nag pang recover pa lang uban no sus oh, magino na ni mo dito hanto na dito katong murag katong bridge na dito katong sa tumuy boss make okay lang sa amin pero dito sa may talisay boss Uh, sa awan ng Panginoon, okay lang yung tubig Ayan oh. Malalim, malalim 'yan yung yung sa panayan. Kaso lang malakas talaga yung tubig, umapaw. Nasira yung fire ano 'yan, yung riprap nila diyan oh. Nasira. Yung flood control nila nasira. 'Yon. Ganyan kalakas. pesos luya taon eh. ay Mmm. Loy ya tao no. Oh. So dara nata na ta ris kile na ta kilid sa bridge. Kay, kay ganina dito man da sa kilid sa Mananga. Karon lahi na sa Talisay ka eh. pani. ni. to big gagikan pani dito sa bukid. Nya nagsigi paghapog.